Magandang uh, umaga po, Taytayeños, uh, Engineer Getafe. Sir, uh, kumusta na po at uh, ngayon twenty twenty-four January, nakita ng mga tao yung uh, nakita sa post ni Mayor Alan regarding dun sa ex, uh, amphibious excavator. Ano po ba ito? Kaya kailan ito na uh, umpisa?
Okay. So bago ko po i-sabihin sa inyo kung ano yung amphibious excavator, bigyan ko po muna kayo ng brief background ng sasabihin ko pong perennial problem po ng Taytay. So, mga sixties, seventies talaga pong considering na po ang Taytay ay isang low-lying area. So talagang problema po nung araw pa ay flooding. So kasi po yung tubig ng Antipolo, part ng Marikina, part ng Cainta, dito po dumadaan sa aming Taytay River papunta sa floodway.
Floodway.
Papunta ng Laguna Lake. At the time, wala pa pong floodway, so Laguna Lake. So nung, actually, bumalik lang po ako. I was, uh, I was uh, appointed as a municipal engineer sometime nineteen ninety-two. Ayan, matagal na yun.
Yes, sir.
Panahon po ng butihing Mayor, Mayor Gody Valera at the time. Hanggang two thousand four, naglingkod po ako dito as municipal engineer. So, nasa history po kami. Kami po ang unang humukay ng Ilog Taytay. That was uh, nineteen ninety-three na po kami nakalusong nun eh. Yung pangalawang taon ng serbisyo ni Mayor. Ah, nag-assemble po kami ng isang barge, then ang conventional type barge, then may nakasakay na bakong maliit.
Ah, mayroon na po pala kayong ginawa noon.
Meron po mga ano, mga, mga assemble lang. Kasi that time, wala pa po mga amphibious excavator eh. So okay kami, galing kami dito sa upstream, sa gitnang bayan, hanggang pababa, umabot po kami hanggang floodway.
Mm.
So yun po ang natatandaan kong hukay namin. Tuloy-tuloy po kami noong panahon, panahon na yung aking municipal engineer hanggang two thousand four. So nawala po ako sa serbisyo nung nanalo si Mayor Alan noong twenty twenty-two. Uh, hinikayat niya po ako na baka pwedeng matulungan mo ko, kuya, tulungan mo ako sa mga problema natin dito. Sige, paano matulungan kita? So yun, isa sa mga top priorities po namin is talagang uh, flood control program. Kasi apektado na po ekonomiya pagka talaga nandiyan ang baha, konting ulan, baha agad.
Mm.
So ang problema po kasi, ang ginawa nila, ng mga previous admin, taas lang sa nilang taas ng kalsada, hindi nila sinosolve yung, yung, yung walang, walang solusyon, yung, yung flooding, hindi nila nila nasosolve.
Talagang problema.
Taas lang sila ng taas.
Engineer, yung pag-upo mo po ngayon, Ah, nasaan na yung pina- ginawa niyo nung time na ikaw ay umupo ng
Ah, nung, eh, siguro po baka nasira na yun, matagal na po yun.
So wala na, hindi na itinuloy yun?
Mm, naghuhukay sila pero hindi priority nila ang flood control programs eh. So kami ni Mayor Alan, yun ang isa sa isa sa top. Hindi ko sasabihin number one, pero isa sa top. So niresume namin yung dredging ng mga waterways.
Mm.
Dredging, desilting. Kasi ang, ang ilog po ng Taytay ay magiging makitid. So hindi na po kami mag-aambisyon na lumapad yun. Ang habol lang namin is regularly nahuhukay ang lalim para na ma-accommodate namin yung tubig na nanggagaling sa taas, sa upstream, pababa, papuntang Laguna Lake.
Hmm.
So yun po yung story ng, kaya po ako nag-request ng panibagong amphibious excavator. Huhukayin po ulit namin ang aming una, Taytay River, then Maningning Creek, then iba pa pong mga waterways. Yun lang po nakita namin solusyon para po maibsan ng baha dito sa aming bayan.
Tuloy-tuloy na po yun, Engineer.
Continuous, all year round. All year round po kami mag- which is ginagawa naman po namin before. Nung wala pa po yung amphibious, eh, naghuhukay po kami, minsan mano-mano.
Oo, nakita, mama na.
Pagka hindi kaya ng bakod, maliit ang mano-mano, makita naman yun, documented po lahat ng record.
Nga lang, mas epektibo talaga yung amphibious uh, excavator.
Yes, iba po ang galaw ng makina. Pag humuhukay na gano'n, kitang-kita mo yung siguro kung mga isang kubikong putik o lupa nakukuha.
Mm.
Kasi yun po ang objective namin, mapalaki ang carrying capacity ng mga waterways. Which is ginagawa na rin po ng San Miguel Corporation ngayon.
Mm, okay.
Yes, so ginagawa nila sa Tullahan River, Pasig River, Napindan Channel, ginagawa nila San Miguel.
Ay.
Makwento ko rin po, meron kaming sulat sa San Miguel, nagre-request kami ng assistance. So hopefully, matulungan kami.
Ay, oo. Wow. Anyway, uh, naumpisa na po ninyo, Engineer Gatapia, so far.
Yes. Tuloy-tuloy na po yun.
Ah, okay. Um, any message po sa ating mga kababayan, lalo na yung mga uh, nasa waterways na malapit sa ilog na hinuhukay niyo na ngayon?
Mm. <laughs>
Kasi marami po dyan na nagtatapon ng uh, okay.
Yes, yun po.
Message na lang po sa ating mga kababayan siguro, sir.
Eh, gano'n nga po, ah, sana po, ah, yung home, yung aming pong ginagawa paghukay ng mga ilog, eh, tuloy-tuloy na po iyon. So, all year round, hindi ko na lang masasabi na twenty-four seven, pero tuloy-tuloy po iyon. Ang amin na lang pong pakiusap doon po sa mga kababayan natin na sa tabi ng ilog, eh, magtapon po tayo ng basura. Ilagay po natin sa basura, wag po yung, ika, isisingit ko, naalala ko po nung panahon ng Mayor Gody Valera, naghuhukay kami, may lumilipad na basura doon sa aming ano.
Yes po. Ah, during, grabe ano.
Yes. Tapos pakiusap, sabi ko, mahiya naman kayo, lagpasin niyo naman kami bago kayo magtapon.
<chuckles> Eh ngayon meron na pong ah, pero meron na ngayong ano, baka makuhanan sila di <laughs> ng uh, cellphone, okay.
Meron pa rin po, hindi maiwasan. <laughs> Oo. Ayun lang ho, pakiusap ko sa kanila at kung ano mang may konting abala, may konting perwisyo, eh,
Ay, oo.
Ayun.
Pagpasensya nyo no, pero kabila naman no, marami mo nire-resulta ang pagbaha sa Taytay.
Ayun. Maraming salamat po, ah, Engineer Deo Gatapia, sir.
Thank you po.